Good morning po sa ating kongresista na kumakatawan po sa Lone District sa Las Piñas, si Congressman Mark Anthony Santos. Good morning po, Congressman.
Sir Ted, good morning po. Ma'am DJ Chacha, magandang umaga po.
Salamat sa panahon. Congressman, nung pong briefing ng Committee on Public Accounts, ano ho, recently sa Kamara, meron kayong hinanaing na isiniwalat doon, ano po, tungkol kaninyo sa ilang pong mga waterways sa inyo pong distrito na tinakpan ho ba ito ng konkreto na barhan? Pwede ho ba naming malaman lang po ang ilang detalye po dito?
Yes, sir. Yes, Sir Ted. During the last August 4 hearing po dun sa public accounts, ang topic po dun is mag-briefing po ang DPWH, si Secretary Bonoan, at ang kanyang mga regional directors and lahat po ng pamunuan ng DPWH. And ang issue po dito yung flooding. Kaya po, umattend po ako nung hearing. I was given a chance to ask Secretary Bonoan yung mga concerns sa Las Piñas. And sinabi ko po doon, alam niyo po, ang rivers and creeks and lahat ng waterways, bawal po tayuan ng mga structures yan, including kalsada po. Meron po tayong batas, 1976 pa po yon, yung Presidential Decree 1067, yung tinatawag na Water Code. Ang pagkakaalam ko po, 3 meters po easement ng creeks. Tapos, I think sinabi na ni Mayor Zamora kanina, 10 meters. Bawal po tayuan ng kahit ano namang structure yan. Dapat po taniman niya ng mga puno, ng mga para maging matibay po ang kanilang wall ng mga rivers. But dito po sa Las Piñas, gumawa po sa initiative ng mga dating namumuno dito ng na tinatawag na river drive. Ito po ay <laughs> yung po kasing river drive, ginawang kalsada. Kalsada, ang dulo po nun ay papunta po doon sa mga negosyo ng mga bilyonaryong politiko. At ito po, yung absorptive capacity ng river. Opo, pati yung hydraulic process po nun para bumilis po yung takbo ng tubig, and napigilan po dito. And then at the same time, ang pinakamabigat dito, yung mga creeks po, nilagyan din po nila ng kalsada. At meron pong isang wall sa isang subdivision dito na bumigay po dahil po dun sa tambak na basura na naipit po dun sa mga box culvert na ginawa po nila doon sa ginawa nilang kalsada. Mapapansin niyo po dito sa Las Piñas, ang mga proyekto po papunta <laughs> po lahat doon sa mga negosyo ng mga malalaking politiko dito. And in fact, ang tanong ko po kay Secretary, Anong nanalo po ako ng congressman, Cong Ted, eh, meron pong 450 million na bigla na lang pong inilipat from the district to the regional office. So, nagtataka, kasi neophyte lang po ako, Sir Ted. Hindi ko po alam ang mga proseso na yan. At ang sinasabi ko, bakit nilipat po? Wala naman pong konsultasyon sa local government. And then sa akin po, hindi ko po alam na kung ano po yung projects na yon. At may nagsabi po sa akin na ito daw ay insertion.
Opo.
Eh, Sir Ted, di ko na <laughs> po alam kung ano yung mga insertion na yan.
Opo, opo.
So, kaya pinaiimbestigahan ko po yan at nirequest ko po kay Secretary kasi wala pong full disclosure eh.
Opo, opo, opo. Mm. Mm. Mm.
Ako po bilang representative ng tao, kailangan po mag-coordinate sa local government, sa lahat ng national agencies.
Mm.
And Sir Ted, if I may add, naimbitahan din po ako last August 11 doon sa presentation ng MMDA. Sir Ted, kasi dati po <laughs> ako konsihal at ako po nagre-represent kay Mayor Nene nung araw.
Mm.
So, <clears throat> I was invited.
Mm.
Ako lang po yung congressman doon na umattend sa meeting.
Okay, opo. Ito ho yung kasama po si Ginoong RSA?
Yes, sir. Yes, sir. Opo, opo.
Okay. Kaya nga po ang aming kayo ho pala nakikinig sa amin kanina.
Yes, sir. <laughs> Opo, opo.
Ay nataon lang ho ba yun? Salamat ng marami sa inyo.
<laughs> Hindi, tuwing umaga po, ako eh, habang nag-exercise, nakikinig po ako ng mga balita. At isa po ako sa mga pinakikinggan ko po kayo po.
Opo, opo. Ay salamat po na marami. Kasi nga po ang hugot namin po dito ay yung pong alok ni Ginoong Ramon Ang, no, na tumulong nga. Kaya namin tinawagan si Mayor Zamora para doon sa panig nga ng mga mayors, bagamat sabi niya he can only speak for himself, pero nga doon po sa usapin ng audit sa lahat ng waterways, opo, sa lahat po ng mga problema sa daluyan po ng tubig, para nga doon sa pagtulong po sa kasakali ng isang pribadong grupo, pribadong kumpanya dito po sa ating problema nga sa pagbabaha. Yung pong aming hugot nga dito, kaya kami tumawag kay Mayor Zamora bilang council chairman ng mga mayors.
Opo.
And nataon naman din po, nakikinig ho pala kayo, kaya nga ang tanong namin dito ay kung sakasakali po diyan sa Las Piñas, ano po, oo, maaari nyo bang tukuyin yung sinasabi niyong river drive? Yan may talagang ilog na tinakpan o ilog po na nilagyan ng kalsada sa itaas? Yung pong creeks ka ninyo na ginawang kalsada, totoo ho bang ito mismo ay daluyan ng tubig na tinabunan na po ba ito? Ano ho ba ang kwento ho talaga dito? Para lang ho kasi malaman natin kapag nakausap natin ang kinauukulan, perhaps ito pong grupo po ni Ginoong Ramon Ang, eh matukoy itong mga problematic areas kasi hindi magtatagumpay itong mga gantong proyekto kung mismo may problema doon sa lokalidad.
Yes, sir. Sir Ted, ganito po. In fact, bago po kami mag-meeting with the indulgence siguro ng mayor ko, na which by the way is talagang Partner naman kami dito sa Las Piñas ngayon. Kaya napakaganda po ng mga programa.
Mm.
But anyway, binriefing na po kami nung San Miguel infrastructure po na kung saan po ide-dredge po nila yung dalawang main rivers namin. Alam niyo, Sir Ted, ang problema ng Las Piñas, I guess, nung araw, Sir Ted, di ka naman iba sa amin. Dito ka rin sa Las Piñas, di ba?
Mm.
Dalawang main rivers natin, yung tinatawag na Zapote River at Las Piñas River. Yung Zapote River, Sir Ted, nanggagaling ang tubig niyan doon sa Molino Dam. Oo, sa upland, halos yung upland, Cavite. Iniipon siya doon sa Molino Dam and then nagre-release ng tubig yan pag puno na. Ang catchment niyan na barangay ay yung barangay Zapote.
Mhm.
Oo. So, ang dinadaluyan ng tubig na yan ay yung Zapote River na tinatawag. At yan siguro, pag nilagyan po kasi ng kalsada, yung easement, kinuha po ng DPWH through the congressional initiative ng my predecessors.
Mhm. Mm. Mm.
So, yung absorptive capacity po nung river, and then napapalala po yan pag high tide ng Manila Bay, Sir Ted. Hindi po makalabas din ng tubig, kaya lumulubog po ang halos barangay doon sa bayan ng Las Piñas na tinatawag.
Mm. Mm. Mm.
Ayan. So nilagyan po nila ng kalsada. And ang masakit po dito, hindi lang po doon sa river, pati mga creeks po, oo, nilagyan na rin nila <laughs> ng kalsada ngayon. Eh, kitang-kita naman po ng taong bayan kung saan papunta yung mga kalsada na yon. And nagtataka po ko, alam niyo po yung kinwestiyon kong initiative na nilipat ng district to the region, eh meron po daw 140 million.
Mhm.
Kalsada na naman doon sa kanilang mga joint venture na properties dyan sa C5. Na ang balita ko, gagawa daw po ng kasino ngayon, eh ginamit po ang pera ng taong bayan doon.
Mhm.
At yan, pinaiimbestigahan ko po. Kaya nire-request ko po para magkaroon ng free hand ang si secretary. Eh, yung mga nag-implement pong tao, nandiyan po sa district office lahat ngayon. Ando po sila, kailangan po mawala sila dyan para magkaroon po ng, hindi naman po maging bias ang investigasyon dyan. Kasi sila po ang accountable lahat dyan. Opo.
Opo, opo.
At ang problema po, ito po, ang outfall po ng Zapote at Las Piñas River ay doon po sa Manila Bay.
Sige, so, sige. So, Mm.
Eh yung Cavitex po, nung nireclaim po ang Cavitex, familiar ka naman dyan, Sir Ted, Cavitex, di ba?
Mm. Opo. Mm. Mm.
Makikita niyo po yung outfall ng river namin doon sa Manila Bay. May naiwan po mga sandbars doon na nanigas na po.
Mhm. Mm.
At Together with Mayor April Aguilar, binriefing po namin yung San Miguel Infrastructure. At yun po ang una nilang gagawin para maging free-flowing po, para hindi na po mag-backflow yung tubig.
Okay. Opo, opo. Okay.
Siguro, Sir Ted, grabe to ha.
Sige.
<laughs> Ako nga, bilang congressman, tuwan-tuwa ako kasi biruin niyo makakasave ang local government dito na malaking pera. And I guess, isa lang naman po kami with the majority of the city council.
Okay.
Definitely po, aprobahan <laughs> po namin siguro ito, di ba, ng mayor at ng city council po. At ito po, Sir Ted, isa lang.
Okay.
Ang estimate po ng isang engineer doon sa mga 300 million po ito kung idedredge yung buong Las Piñas at Zapote River. At Sir Ted, approximately yung pong River Drive, ang hindi po unverified pa po ito, no? 5 billion na po yun eh. 5 billion na po na flood control project yan. Since it started siguro mga 2012 pa.
Okay.
Eh, sinasabi po ni Mr.
Opo, sige.
Ramon Ang, yung Pasig River, dinredge niya po, 2 billion lang po yata ginastos niya. Nakabili pa po siya ng mga equipment. Kaya po nagtataka ako, bakit ganun po? Hanggang ngayon po, hindi po sila natigil. O, dinedredge pa po rin nila kasi hindi naman po ako makapag-coordinate sa kanila dahil wala na po akong tiwala dun sa district engineer ngayon. Di ba? How can I coordinate with them?
Opo, opo. Sige.
Oh, so yun po ang problema.
Okay, sige, ganito.
Apo, apo.
Sige, ganito. Yung river drive na binabanggit niyo, may ilog pa rin siya. Ito ho ba ay Las Piñas River o Zapote River?
Zapote River po. Pati yung Las Piñas River.
Zapote.
Ay, baka, Sir Ted, if I may add, isa lang po.
Okay.
Pati po yung Molino Dam, nilagyan din ng River Drive.
Opo. So, ibig sabihin, committed na po kasi yung kalsada doon itinayo sa gilid ng ilog, ganun po?
Opo. Sa easement po, kinuha po nila, which is a violation of the water code.
Sa east, okay, sige. Opo, okay, sige.
Di ba? Oo, oo.
Sige, okay, sige. So, ang question dyan is that, paano nabigyan ng permit yon to construct, di ba? Kasi nga bawal yon.
Oh, wala pong coordination sa local government yan.
Okay, that's one. Okay, yes, okay, that's one.
Oo.
Opo. And then, kaninyo, yun bang mga creeks, ganun din ang ginawang estilo? Hindi naman tinabunan, pero tinayuan ng kalsada sa gilid?
Ay, nako. <laughs> Ganun po.
Ganun po.
Oh, ako nga po, Sir Ted, I will personally invite the President himself para makita po yung problema ng flooding sa Las Piñas. At para po mapanagot ang mga taong may kagagawan nito.
Okay. Opo, opo.
There should be accountability and transparency na po.
Opo, sige. So actually po, Congressman, ano, bagamat wala kayong binabanggit na mga pangalan ngayon, but obviously po naman, hindi natin maiwawaksi sa kaisipan po ng marami yung tinutukoy ninyo na malamang po ay imbitahan din namin to get their side of the story.
Tama na po.
Pero ito ho sa akin, Congressman, hindi naman po ito bago sa Kongreso. Merong diyang ilang mga investigasyon involving ang mga nagdaan, no, even po sa kanilang mga distrito mismo. Eh. Although maaaring sabihin na may kaugnayan sa politika, pero pag pinag-usapan natin ang facts, 'Di ba? Opo. Palagay ko ho naman, may katwiran po ang sino man na magpatawag ng investigasyon at ipatawag yung district engineer sa iyong lugar, yung dating nangasiwa ng proyekto dyan.
Opo, opo. Tama po.
Opo. Yan ba'y gagawin po ninyo? Kayo ba'y maghahain ng resolusyon dyan sa Kongreso?
Sir, nakapag-file na po ako ng resolution.
Mhm.
Opo, sa Kongreso. In fact, pag sinearch niyo po yung House of Representatives, meron po akong resolution doon.
Mm.
Pinaiimbestigahan ko po. Ito po, susunod ko po kasi yung sa flood control. Yung LRT Extension 1. Opo.
Mm, mm.
Kasi po, nabinbin na po itong matagal. At ang problema dito po yung right of way. So papatawag po namin ng DOTR, ang LRTA. Sir Ted, ibang istorya to, pero yun na naman ang problema, yung right of way.
Mm.
Kasi, Sir Ted, ikaw, alam na alam mo to eh. Yung C5 extension, yung sikat na sikat na C5 at taga nung araw, di ba?
Mm, mm, mm.
Oo, alam mo naman kung saan property dumaan yan. At yung kanina sinabi kong phase 4 ng property nila, ganun na naman din, no?
Ah. Oo. Ah, oo.
Pero ito, sir, may original alignment na po yun.
Mhm, mhm, mhm.
Oo, if I may add lang po. Original alignment. Ngayon po, wala pong makapagsabi <laughs> sa DOTR kung sino ang may kagagawan, kung bakit hindi magamit na wala nang bayad na right of way doon sa gitna ng C5.
Hmm. Opo.
So, papaimbestigahan po natin yan. At nagpalagay po, binanggit ko po ito doon sa congressional hearing.
Hmm.
Nagpagawa po ang dating Secretary ng Public Works doon, oh, ng flyover para masira yung alignment. Opo, sinabi ko po ito sa hearing, nasa records po ito ng hearing, na ginawa po nila para lumiko at ma-redesign. Alam niyo ang masakit dito, Sir Ted, ikaw, si DJ Chacha, tayong lahat ang magbabayad ng redesign and realignment nito kasi may sovereign guarantee ito. Ito will not be less than 1 billion pesos, oh, para mapagbigyan lang, oh, yung mga taong hindi ko nababanggitin sa'yo, Ted.
Mm.
Oo. Ha?
Medyo mabigat 'yan, ano? Mabigat po na alegasyon ito, Congressman kaninyo.
Opo, opo. Mm.
May alignment itong extension ng LRT-1.
Mm-hmm. Opo, opo, opo.
Okay, so may alignment siya.
Tumigil po sa sukat eh. Dapat 6 years ago, tapos na po yan.
Okay, sige. Okay, tumigil siya kasi, oo, kasi yung ito nga ang question ko dati, bakit naman magtatayo ang DPWH ng flyover gayong alam naman nila na doon dadaan ang LRT-1 extension, di ba?
Opo. <laughs> Yes, sir. <laughs>
Opo, sige.
Opo, tama po, tama po. Opo.
So, sige. So, ito ngayon, itinayo, nauna yung extension, nauna yung flyover, kaya ngayon, hindi matutuloy yung LRT-1, so lilihis ito.
Sir, ang totoo, mas una po yung plano ng LRT-1 extension kaysa sa flyover po.
Yeah, of course, of course. Opo, opo. So ngayon, ano solusyon dito?
Kaya po, hindi, tama po kayo, tama po. Oo. Ah.
Gigibain mo ba yung flyover o ililihis mo yung LRT-1?
<laughs> Isa lang parang idiomatic po yung expression ko, yung gigibain. Pero actually, pinag-aaralan ko po yan doon sa mga ating mga kasama na pwede naman pong ilipat yung flyover kaysa magbayad tayo ng more than 1 billion pesos. Tingin ko po kasi mga ano po yun.
Sa right of way.
Opo, hindi lang po right of way, Sir Ted.
Oo,
Babayaran po natin.
Pati yung alignment, no? Kasi nga pati yung alignment ng tren, eh, yung riles, no?
Opo, hindi po ganun kasimple yung realignment. Pati madami pong technical ano yan, aspects po yan.
Okay, sige. So, opo.
Tapos meron pong 23 families ang pumunta sa akin ngayon.
Okay.
23 families, aalisin daw po sila doon sa mga tinitirhan nila sa Tramo Road. Ayan, hanggang Parañaque yan, Sir Ted, di ba yung Tramo? Pero Karylle nung araw yan. 23 families. Oo, i-expropriate daw, ino-offera na po sila. Nag-iiyakan po yung mga tao sa akin. At bakit daw paalisin sila samantalang meron nang na-expropriate ang DPWH or LRTA para doon sa station, original station.
Opo, opo.
Kasi may original design station na po eh.
Okay. Opo, sige.
Pinipilit nilang lipat po yung istasyon.
Sige po. So, Congressman, kailan ito bang inyong investigasyon maliban doon sa mga ito ho, meron na akong picture dito ng ilog na tinayuan pala ng kalsada nga sa gilid. Kailan kayo maghahain separate ba yan tungkol dyan sa ano, tungkol sa LRT1 extension tsaka yung flyover? Kailan kayo magpapaimbestiga?
Depende po yan sa Rules Committee, Sir Ted, kasi nakita nyo naman, libo po ang mga bills and resolution.
Mhm. Mhm.
Alam nyo naman po yan, dati po kayo sa Kongreso.
Mhm.
So, nakausap ko po yung mga chairman ng mga different committees and pinupush ko po ito para maimbestigahan na kasi alam niyo po, ang problema sa Las Piñas, traffic.
Mhm.
Eh pag <laughs> yung kailangan natin ng LRT, hanggang Cavite po ito, ang ridership po nito, eh daan libo po.
Mm. Opo. Opo.
Eh makakatipid po ang mamamayan natin, tapos ang gobyerno.
Opo, opo. Mm.
So, siguro masyadong maraming problema talaga ang bayan natin, Sir Ted.
Sige po, okay.
Pero hindi tayo titigil dito, Sir Ted, ho?
Sige.
Hindi tayo titigil dito.
Opo, sige.
Opo.
Sige po. So, salamat na marami. May tanong ka ba, Cha? Kasi sa ngayon po, ganito lang ho tayo muna magtatapos at hintayin po namin ang inyong mga resolusyon at kung sakasakali nga po magkaroon ng investigasyon para din ho mapakinggan yung panig po nitong mga taong nagpagawa ka ninyo ng mga kalsada sa tabi ho ng ilog, etc. Kami muli pong tatawag, Congressman, at good luck po sa inyo, Congressman, dito po sa inyong advokasiyang ito. Opo, na palagay ko po, <laughs> kung matutuloy man ang investigasyon, that will be very, very interesting kasi first time ito na mangyayari kung sakasakali po.
<laughs> Opo, opo.
Okay?
Maraming maraming salamat po, Sir Ted, at mabuhay po kayo, DJ Chacha.
Opo.
Salamat po.
Salamat po na marami. Thank you.